Ngayon, binibigyang pansin namin si Anne Curtis at ang kanyang nakamamanghang estilo ng mga sandali sa Paris Fashion Week 2025. Dumating si Anne sa Paris na may nakaka-relax na kumpiyansa, isipin ang chic robe, towel wrap, black sunnies, croissant sa kamay. Nilagyan niya ng caption ang isang post, "Starting a week in Paris. Bonjour! Mabuhay!" Ang kanyang lookbook ay nakasandal ng husto sa mga all-black ensembles na pinagsama ang gilas at gilid. Sa palabas na Lanvin, nagsuot siya ng malambot na draping silhouette, leather, fringe, beading. Karamihan ay neutral at itim na may magagandang pop ng print. Ang asawa ni Anne na si Erwan Heussaff ay mapaglarong tinukso ang kanyang limitadong kasanayan sa French habang nag-explore siya ng mga lokal na lugar. Itinuring din niya ang mga tagahanga ng mga maikling aralin sa Pranses na ibinahagi. Sa pamamagitan ng mga kwento sa Instagram, ang paglalakbay ni Anne sa Paris Fashion Week ay nagpapatunay na ang minimalism, kumpiyansa, at matapang na mga accent ay gumagawa ng walang hanggang estilo.